Sa unang anibersaryo ng October seven attack, ay isang mas matindi pang pambobomba ang isinalubong ng bansang Israel sa kanilang mga kalaban. Isang taon matapos ang madugong insidente ay tila at lalo pa silang nagiging mapangahas sa walang humpay na paghihiganti. Ang hakbang na ito ng bansang Israel na may misyong tuluyan ng wakasan ang anilay di na makataong gawain ng grupong Hamas at nag-trigger naman sa mas lalo pang tumitinding kaguluhan sa gitnang silangan. Sa paggunita sa malagim na trahedyang sinapit ng isang music festival na sana ay isang masayang pagdiriwang sa Kibbutz Nir Oz sa Israel. Ngunit sila ay sinalakay ng grupong Hamas kung saan libo-libo ang namatay at nasugatan. Bukod dito ay binihag pa nila ang daan-daan pang mga sibilyan patungo sa kanilang pinagkukutaan sa Gaza.